Labi na sa tanan sa ah, grupo o sa sa opisina sa ato ang congressman si Karlo Nograles ug iyang mga kaubanan, maayong gabii sa tanan, labi na nimo, Kap. Og pagpasalamat mi sa panahon higayon nga niabot na gyud diri kining sa kadugayon nga panahon ang suga diri sa Purok uno hantod Purok sais niabot na gyud. Og kana gumikan sa mga proyekto nga programa ni Attorney Karlo Nograles nga kini para sa mga katawhan ug labi pa sa dili lang kini nga kuan among uh, paghandumon, dili lang kining uh, kahayag ug usab pa kining uba mo moabot nga mga proyekto para sa among barangay.
Yes, tinuod na, no. So mao na nga daghan pa tag ipaabot, at least anam-anam siya nga niabot. Og uh, unsay pay imo nga gusto mensahe karon ipaabot sa mga katawhan, labi na sa mga naminaw ug nagtan-aw nato sa telebisyon?
Uh, among akong ipaabot sa tanan, no, nga kita magpadayon ta, suportahan nato ang ato ang uh, maabtikon nga congressman sa iyang mga programa kay kini gibuhat ni iyang mga maayong mga panghunahuna ang kasing-kasing niya para sa atoa. Dili ta dili ta niya pakyason sa iyang mga tinguha o gusto para sa atong barangay kaayuhan, no. So kana kami pod sa konseho pohon maningkamot mi ug unsay imong maayong buhaton, dili namo dili mi magduha-duha, magdu, magdumili nga moduol sa kongre sa opisina sa atong congressman ug para unsay mga kaayuhan nga proyekto sa among barangay.
Salamat, Kagawad.
Salamat, uh, Kagawad. Ug uh, sakto tong gisulti ni Kagawad sama sa gisulti ni Kagawad Bobby Pilayre ganiha. Uh, importante gyud ang partisipasyon sa atong uh, katawhan, no? Kung walay partisipasyon o coordination gikan sa atong katawhan, walay suporta para sa atong mga programa ug mga proyekto, uh, dili ni magmalampuson. Mao nang uh, importante kayong ilang suporta, susama sa pagsuporta nila dito sa atong uh, job fair na atong gibuhat dito sa N C C C Mall na perting daghan ng mga uh, aplikante ug uh, mga nag, nag uh, mitabang pyud pod sa amoa sa pagpangita uh, og mga aplikante para sa atong job fair. Mao nang nagmalampuson gyud ang atong job fair kay daghan sa atong mga job seekers ang dunay uh, nakahatag silang biodata ug uh, ubay-ubay pod ang nadawat sa mga kumpanya. Uh, tungod niya ng uh, job fair nato. Nagpasalamat mi sa tanang mga mitabang didto, labi nato mga opisyales sa barangay, sa mga scholars nato, sa DOLE, sa TESDA ug sa ubang pang mga ahensya sa gobyerno. Ug kining Oplan Kahayag usa pod ni sa mga programa na atong ginabuhat. Mao nang sa uban pa nato mga purok o mga barangay na nagahulat pa sa ilahang switch on, sige lang, uh, moabot lang gihapon ta dira. Basta importante lang magpadayon ang inyong pagtuo kanamo ug magpadayon pod ang pagsuporta ninyo sa programang Oplan Kahayag.
Yes, uh, ta- uh, salamat uh, Congressman Karlo. Ug karon na uh, ato ang isunod si Kagawad uh, Iking Liparanon. Maayong hapon, sir.
Ah, uh, maayong hapon ka John, no? Ah, unang-una nagpasalamat ko sa diri sa Tisa o sa Bagahay. Dako kayong salamat sa inyong suporta nga gihimo sa kuha. Daghan kayong salamat ug ang attorney, salamat jud kayo sa imong mga proyekto nga gibubo nimo sa among barangay. Ilabi na gayud sa among karsada diri. Ah, ang ilang kangitngit diri karon muhayag na, nihayag na. Daghan kayong salamat ug sa mga scholar nga imong gihatag, isa sab ako nakaabil didto kay akong anak ah, sa pagkaron third year college na pinagi sa inyo nga programa. Daghang kayong salamat. Ug ang dili nako makalimtan ang SIMAP ug SIPAP, kay kung wala ang SIMAP ug SIPAP, wala ako karon diri. Mao kana ang tinuod. Daghan kayong salamat kay nahimo kong tulay sa among barangay padulong sa inyong opisina ug nahimo sa kong tulay ninyo padulong sa among barangay. Daghan kayong salamat. Kung daghan kay kong natabangan dire, halos diri siguro tanan, halos-halos natabangan ako. Wala, dili man kay mahatag one hundred percent, naagi ta sa setenta, eighty ang akong nahatag diri, atong nahatag diri. Dako kayo ming pasalamat sa imo, attorney, ug mayong hapon sa tanan.
Okay, isa pa yan. Salamat pod, no, ah, kay pinaagi nimo daghan tang natabangan pinaagi sa SIMAP ug SIPAP nato dinhi sa Barangay Baliok. Gani Aljon, ah, kung makita nimo ang resulta sa eleksyon dinhi sa First District, kanang midaog nga mga kagawad, katong mga kagawad na kugihan kaayo kanang mutabang sa ilang mga sakop pinaagi sa SIMAP.
Mm.
So kung kinsa ang pinaka pinakakugihan na mag-endorse og mga pasyente para sa SIMAP, mao gyud na ang midaog ba?
Nakadaog.
Mao gyud na ang nika- nakadaog gyud, nakalusot gyud sa barangay.
<laughs>
Ah, mao kana ang mga naga number one, number two, mga naga top three kada mga kugihan kayo nimo makita diha sa district office nato na kuyog gyud ang mga tanang pasyente, sila gyud ang nangkamot na makahatag ug matagaan og mga tambal ug mga panginahanglan ng mga pasyente pinaagi sa SIMAP ug SIPAP. So atong ipadayon kana kay importante kay na para sa atong ah, mga barangay.
Yes, tinuod na no tungod ana nga programahan, anay nakagawad, na anay nakapitan, mo nang uh, daghan kaayo og natabangan ni ana. Tungod kay uh, pinaagi ni ana makahatag kag maayong serbisyo sa mga tao, ang tao pud di na pud malimot sa imo. Salamat nimo Kagawad uh, Liparanon.
Salamat pud, Kap.
Og uh, mga kaigsuonan, atong isunod ang uh, kagawad nga nagserbisyo pod sa mga katawhan dinhi, walay lain kundi si Kagawad uh, Bimbot Crisologo. Maayong hapon.
Ah, maayong gabii diay sa inyong tanan, no? O Attorney Karlo Nograles, Congressman. Ah, mayong gabi. O sa naminaw karon, mayong gabi sa tanan. Ah, nagpasalamat ko ni Attorney, no, kay hantod karon nagpabilin lang gihapon ko sa Kiliran sa atong barangay kay tungod na ay proyekto na gwapo si attorney og amo gyud gipaabot diri sa barangay na daghan mig matabangan. Mao na na ayaw kala ayaw kalain sa moa kay kami magpibraminti gyud mig kulit sa inyo ang opisina.
Why problema man?
Duha na meron, no? Kay gumikan aning proyekto ni Congressman, nagpadayon ang gihapon gyud ko diri na nagtapor na gani. Ha? Nagtapor nag anaman na mo kataas kay sumala sa giingon ni attorney na ah, ni congressman na ang nagdumala ay nagduol sa sa opisina ni Attorney Karlo, ah, nag top one, top two, top three gyud. Ako rin top four kay murag hinay-hinay pa man, pero sige lang kay murag paspasan nato na ang ilang opisina <laughs> para maabot lang sa inyo ha, dire sa Barangay Baliok. Og ah, mayong gabi o kadto lang.
Salamat kayo Kagawad uh, Crisologo, mga kaigsuonan, no, mao to ang uh, mainito pong pagpasalamat. Anam-anam og saka.
Actually, ang uh, usa usa pod ka uh, bagong development dinhi sa Baliok, kung uh, makainomdom ka John, sa una moagi ka dinhi dili kaya maayo ang kalsada.
Mm.
Karon kung mapansin nimo gikan sa Baliok padulong sa Bago Gallera, gwapo na kayong kalsada nato dinhi. Tungod kana sa project ni Speaker Boy Nograles, ang uh, rehabilitation and widening nato sa atong uh, uh, kalsada dinhing highway na ang tawag dinhi kaniadto Old Cotabato Road, no?
Mm.
Old Old Cotabato Road. Eh, liman ka ang Cotabato naa dinhi sa Davao City o ang Old Cotabato Road mao ni siya ang uh, ang highway gikan sa Bago Gallera, Puan, Bago Gallera padulong sa Baliok.
Karon nahimo. Mm.
Hantod maabot ta sa third District, Toril.
Perte nang gwapuha sa agianan gani murag nabag-o gyud maayo ang naong kay uh, nag-agi ko diri tong miagi wa pa to mahuman tong national election karon nga kumpleto na siya.
Mm, kompleto na.
Eh, lagpas mi gamay ganina kay di, wala na ko mapansin ang barangay hall mo to nibalik na lang pud mi.
Oh, grabe. Kuyaw kayong kabaguhan.
Eh, naabot naman ko sa Toril Memorial, ingko kani di na gid mao. <laughs> Balik ko.
<laughs> So, nabago na gyud ang hulagway sa Baliok kay kung makainomdom ka kining mga Oplan Kalamboan nato, sige man tagbalik-balik dinhi sa Baliok. So, nausab no ang hulagway niya na nakanindot na ang iyang hulagway ug uh, sa unang panahon gamay lang kayong population dinhi. Karon kay hinay-hinay ang development nato sa Barangay Baliok, nagkadaghan o nagkadaghan ang mga subdivision ug mga nagapuyo dinhi. So sa unang panahon ingon kag Barangay Baliok nya ang imong paminaw ana is uh, murag bukid, no?
Yes.
Baliok bukid. Karon dili na kay gwapo na kayong highway, grabe na ang development ug kining Oplan Kahayag importante kini kay syempre nagtuo mi dili man ka makasulti na nag, naglambog yun ang imong barangay kung naa lang gihapon mabili mga purok na wala pa matagaan og uh, formal o mas, masugaan or ma-electrification Na matagaan og electrification project. Kung naay mga lugar, mga purok na wala pay klarong suga, dili pa ka makaingon na naglambo na ang maong lugar. So para kanamo, importante na makumpleto gyud nato ning Barangay Baliok na ang tanang purok dunay access sa elektrisidad.
Yes, tinuod na, Congressman Karlo, no. Ugani kaning dalana ron mao na ni ang nahimong paborito nga shortcutanan sa mga kaigsuonan nga padulong sa Toril kay maayo ang dalan, dili traffic, unya luag siya kaayo.
Mm, tinuod na. So ang atong ginabuhat, nagahatag pud ta og kining mga ginapagwapo, ginapanindot nato ning mga highway kay para nay alternative route ang atong mga motorista kay para dili ta mag-traffic-traffic.
Correct.
Then ang sunod na programa or ang uh, usa sa mga problema or mga gikinihanlan sa Barangay Baliok kining uh, sa tubig, no? Kap, pero hinay-hinay nagasulod naman ang water district. Kani nakita nato na nay mga linya ang water district dinhi.
Yes, so mao na ang mga kalambuan, mga kaigsuonan, bunga na na sa pagpangunay og bisita ni Congressman Karlo nga na mismo sa mga barangay para personal niya maistorya ang mga barangay kapitan ug ang mga kagawad ug direkta masumbong sa iyang mga panginahanglan ug diha sa ingon anang pamaagi may gala na aksyonan. Sa walo ka tuig nga paglibot-libot sa Oplan Kalamboan sa Barangay Program, mao na ni ang resulta, mga suking tigpaminaw, nga hands-on si Congressman Karlo sa problema ug panginahanglan sa atong mga kaigsuonan ug garbo pud na sa mga kapitanes sa mga kay Kapitan Tinasas nga natutukan ang iya mismong barangay. Sa walay langan, mga kaigsuonan, atong tagaag tayo mga akong partner, Ching Amor.
Okay, kauban nato karon ang ah, mga representative gikan sa mga association dinhi sa Barangay Baliok gikan Purok uno hangtod Purok, Purok sais. Unahon nako sa kong tapad si Tata Adon, ang isa sa miyembro sa Bagahay Association. Maayong adlaw, Tata.
Ah, maayong gabii sa tanan. Labi <laughs> labi na kay Congressman Attorney Karlo Nograles. Ah,
Kumusta man ta ang inyuhang ah, pagpuyo dinhi? Pila ka tuig mo diri nagpuyo?
ako naabot ko diri sa Baliok ah, two thousand two. Ah, murag ah, eight year, ah, nine years na.
Nine years.
Ah, oh, nine years na.
Pagpuyo ninyo dinhi, walay kuryente.
Pagpuyo namo diri wala kuryente.
Mm.
Ah, ngit-ngit pa mi sa Alkitran diri.
Nya, unsa man imong kasinatian ni ato nga wa pa mo'y ngit-ngit pa sa alkitran?
Kay kung nakahibalo lang ko nga ingon ato de ang dagan sa una.
Mm.
Kanila ging ka pobrehon. Ah, mangita man kita pamaagi asa ta ma- mo plastar. So naabot ko diri na problema.
Mm.
So at least na sulban namong problema. Ah, unang-una kalsada din na human ang kalsada, ah, suga, nanay suga. Dako kayong pasalamat ana.
Mm. Mm. Kinsa man ang naghatag sa kalsada og suga?
Ah, ang naghatag sa kalsada og suga ah, si Attorney ah, sa kalsada sa una, ah, road concreting ah, kay Speaker Boy Nograles, ah, gumikan gyapon to kay ah, Attorney Karlo, ah, kay siya man ang chief of staff.
Mm. Mm. Mm.
Ah, karon ang suga ah, kay Attorney ah, Congressman Attorney Karlo Nograles na gyud ni.
Unsa man ang imuhang nabati karon nga at last na nay kuryente?
Ada ko kay kalipay kay katong flying pa ako ang kuryente, ah, six hundred forty meters gud akong kuan, gay na flyingan. Tapos dako kayo kog nabayran.
Layo ano?
Oo, karon um, kuan na lang, gamay-gamay na lang ang akong bayronon.
O, im- sarili na nimo nga kwentador.
Sarili ng kwentador nako.
Unsa tong masulti karon? Aniya man si Congressman Karlo.
Ah, Congressman, salamat kaayo sa imuhang mga proy- proyekto nga nahatag diri sa Baliok, ay labi na diri sa Purok sais.
Okay, sa payan.
Okay.
Ug atong ipadayon ka na.
Okay. Yes. So sunod sa mga dagko og ngisi, ah, Congressman, tungod kay legal na ilang connection, mao ang ah, gikan sa TISA Association si Miss Marlene Dapal. Maayong gabi, ma'am.
Maayong gabi sad sa tanan nga naa dinhi karon ug ilabi na sa atong mga bisita, sa atong mga kagawad ug labi na sa among minahal nga kapitan nga si Antonio Tinasas ug sa imuha, sir, Congressman Karlo Nograles. Dako kayog salamat, sir, ug maayong gabi.
Maayong gabi eh.
Kumusta man? Asa man dapit ang TISA?
Sa amo dinhi kani siya, ma'am, diri.
Kani kani atong ito.
Oo, kani diri tisa ni siya.
Okay. Mm.
Um, s- para sa ako ah, tungod sa kuryente, tungod sa sa project ni Congressman nga Oplan Kahayag, walay kabutangan ang among kalipay, sir, nga na naa nami sa amo ang kaugalingong kuryente. Makagamit mi kung unsa ang among gustong gamiton. Kay sa una, magtipid-tipid yun ta, dili ka pwede mo gamit og mga bagay kay basig mag mag-fluctuate ang mga kuryente, masunog ta, kitay hinungdan. Unya, usahay sad, nagtulog-tulog ka, abi nimo nag-antos ka sa kainit tungod sa supply. Abi nimo og nag-brown out pero gikawat na ang imong kuryente. Mo na ang kapait, sir. Sa karon, grabe ang among pasalamat ug dili tungod sa inyuhang project, sir, ug inubanan sa amo ang mga minahal nga mga maayo og kasing-kasing nga mga kagawad ug kapitan ug labi na nimo, Sir Boy. Salamat jud kaayo sa imuha ug maayong gabi.
Yan. Si Boy Linaw.
Ayan, si Boy Linaw ang atong ah, Mister Oplan Kahayag.
Yes. Okay, daghang kay salamat ug gikan po dinhi sa TISA, ah, Congressman, kauban nato si Mister Patricio Manigos. Maayong gabi, sir.
Maayong gabii sa, no? Maayong gabii sa tanan ako mga kaubanan sa Tisa, sa Bagahay. Labi na sa among mga pinanggang kagawad, kang kapitan, Kap, maayong gabii. Sir, maayong gabii, attorney. Maayong gabii. Maayong gabii sa tanan.
Oo, sir, unsa man ang pud ang imuhang ma-share katong una nga wala mo'y kuryente, dili pa kuan, flying pa mo.
Aw, ang akong ika sultian ning hitabo na mo karon diri nga.